Mga kapuso, lampas 40 degrees Celsius ng heat index, padayon nga mabatyagan sa Iloilo City. Sa pihak sini, ice nagtupa naman sa banwa sang Igbaras sang Sabado. Nakatutok Julius Bilacaol.
Base sa forecast sang PAGASA kahapon, 42 degrees Celsius ang mangin heat index sa Iloilo City subong adlaw. Kung basehan ang datos sang Iloilo City DRRMO, na-record ang pinakamataas nga heat index sa Ungka, Jaro alas 12 kaina sang udto nga nagdangat sa 43 degrees Celsius. Sa tunga sang tuman nga kainit, mabakal ang mga ilimnon nga pampabugnaw. Pareho sa balalagyan sang Buko Juice sa C1 Road sa Buhang Jaro, nga daw wala nagakawadan sang customer.
Nami na, sir, ano, daw kabugnaw yung mga kaya inom lang ka cold.
Apang sa pihak sang tuman nga kainit sang panahon, mabaskog nga ulan ang nagtupa sa barangay Cabugao, Igbaras mga alas 3 Sabado sang hapon. Kaupod sang ulan, ang ice nga nagtupa sa palibot.
Ang mga ice particles na ni ga porma ni siya once ganing evaporation kag ang condensation naton mas kusog kag due to the instability pagid sang aton nga atmosphere, once nga ang tubig gasaka pagid sa babaw sang langit, ga form pagid na siya nga ice.
Ang natabo ang ginatawag nga hailstorm. Apisar hindi ini kinaandan. Peligroso naman para sa tawo kung dalagko ang ice nga nagaporma sa kahawaan. Kag hindi ini pwede konsumuhon suno sa PAGASA.
Hindi ni siya pure ice nga ginabutang naton sa ref naton. So may tsansa gini nga may impo ni siya nga higko sa babaw sang kalangitan.
Samtang doble naman ang kabudlay sa mga pumuluyo sa Iloilo City kahapon. Magluwas ang mainit nga panahon, wala pa sa supply sang kuryente humalin alas 6 sa aga tubtob alas 6 sa gabi bangod sa maintenance sang power distributor sang syudad.
Ay, perte gid iya kainit iya. Api pa subong kay brownout. Ay, ti grabe naman ang init eh.
Magluwas sini, madamo man nga mga magagmay nga negosyo ang apektado tungod nga wala sang kuryente. Pareho na lang sa mga laundry shop. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.